Good morning! Papawis tayo. Ayan. Aking outfit for today. Ayan. Kita nyo ba? Pero naligo muna ako. At ito si Nanay ulit. Hello, Nay!
Saya mo ah.
<laughs> Ayan. Tingnan mo.
Inaalis mo yung mga daw-daw.
Oo nga. Ah. Yan ang kanyang araw-araw na ginagawa.
<laughs>
O, diba? Ang sipag-sipag niya. At may kuting! Kasama kami dito. Ayun siya, oh.
Weng Weng! <laughs> Wala pang pagkain mamaya.
Si Kuting. Naghahanap siya ng pakakain, di ba?
<laughs>
Naghahanap si Mingming ng makakain. Baka naman, meron kayo dyan pang kain ni Mingming.
Mamaya.
Ayan, oh. Ang kulit niya.
<laughs>
Ayan! Hello! Oh, lumapit siya, oh. Ay, mamaya na, Mingming, okay? Maghanap tayo ng makakain ni Mingming.
Dito.
Thank you. Bye. Thank you for watching.
Kukuha kita pagkain.
<laughs>